A day in my life at sa probinsya ng Bicolano. Ngayong araw nga ay uminit na.
Kaya
Kaya ngayong araw nga ay magsisimula na naman ang mga trabador magtrabaho dito sa fence. Sa bakod pala.
halos
Halos isang linggo na rin kasing umuulan dito at walang tigil. Ano ba naman, buwan ng Disyembre na kung saan tag-ulan talaga.
pal ngayong
Ngayong araw nga ay gumising ako ng maaga para pakainin ng mga manok.
dat
Dati nga nang dineliver nila ito sa akin, sobrang liliit pa pero ngayon sobrang lalaki na. Kaya naman binigyan ko na sila ng pagkain.
at
Dali-dali na rin ako nag-igib ng tubig para may mainom na rin sila. Gamitin din nga pala yan ng mga magtatrabaho kasi magbubuhos sila ngayon ng poste at maglalagay ng mga bakod. Kaya naman habang abala ako ay nagkape na rin ako.
kaya
Tulungan na rin nga pala ako ng kapatid ko sa pagsalok ng tubig. Habang yung mga matrabador naman ay nagpapatuloy sa paggawa sa likod ng bakod.
mab
Buti na lang talaga at uminit na ngayon. Tagal ko na rin kasing hinihintay sila kuya kung kailan sila mag start kasi paulan-ulan.
tagal
Gusto ko na rin kasi itong matapos para wala na tayong iisipin pa.
gusto ko
Pagpapagawa nga ng bahay, sobrang gastos talaga at hindi biro.
dahil
Dahil sa pagbibili pala nga ng mga materyales at paghahanap ng mga maghahakot ay mahirap na.
sa
Sabayan pa ito ng hindi magandang panahon at pag-uulan pa.
Sa vlog namin.
kaya
Kaya naman talaga ay nauudlot ito sa paggawa at hindi tuloy-tuloy. Kaya naman nga ngayong araw ay sobrang saya ko at napagbigyan tayo.
kaya
Ngayong araw daw nga nila kuya ito tatapusin sa pagbabakod.
ngayong
Sobrang aga nga pala nila kuya dumating dito at tulog pa ako.
mo
Matok lang nga sila sa pinto para kuhain yung mga gamit nilang gagamitin dito. Kaya naman nga ay bumangon na rin ako at pinakain ko na rin yung mga alagang manok.
kaya makikita
Makikita nyo ay iba na talaga yung kasama niyang labor.
kasi
Kasi yung unang kasama niya dito at nag-aaral din.
halos
Kalahating buwan din nga itong hindi nagawa kasi nga ang lakas talaga ng ulan dito at hindi tumitila.
kaya mayroon
Laking pasasalamat ko ngayon. Din ba kayong ganitong alaga? Nagpapasikat siya, mabilihan lang talaga ng cat food. Parang nakakatawa nga ang pusa na yan.
food kayo
Ba mga mare, ano ba nga mga alaga nyo?
ay hilig
Hilig kasi yung mga pamangkin ko sa pusa at aso.
dan ha
Dandan nga ang pinangalan sa kanya. Habang abala ang lahat ay ang kapatid ko naman ay nagwawalis ngayon dahil natapos na ang ulan.
ito na
Rin ang update dito sa likod bakod.
halos
Nalagyan na nila kuya ng tatlong layer ng hollow blocks ito. Kaya naman kung makikita nyo nga sa panahon ay sobrang ganda nga ng kalangitan. Samahan pa nga natin ito ng magandang tanawin gaya ng mga bulaklak at mga gulay. Tingnan nyo nga ang sili dito, sobrang ganda.
at ito
Ito, bandang tanghali na at ito na nga natapos na nilang lagyan ng hollow blocks ito at magbubuhos na lang nga sila ng mga around one kasi magtatanghalian na rin sila.
ngayong
Ngayong araw nga ay sobrang bilis lang nila itong natapos kaya sobrang saya ko.
Ay, ang cute talaga, oh.
Naisipan ko na rin nga ngayon magpunla ng mga gulay na binili natin sa farm station.
gumamit
Nga ako dyan ng coco peat or lime or loam na gagamitin natin sa pagpupunla ng mga gulay. Tagal na nga pala yan sa akin coco peat Na yan, halos isang buwan na rin.
ay
Ito nga yung mga nabili kong gulay sa farm station, may pechay nga ako, cucumber at sitaw.
Rin. Nagsalik
Saliksik na rin nga pala ako sa Facebook kung anong magandang tanim sa tag-ulan. Kaya naman itong mga gulay na ito ang binili ko.
Kaya lalagyan
Lagyan ko lang nga ng tag-iisang buto nga ang bawat butas ng seedling tray.
Sinisigurado
Sigurado ko nga na one inch lang nga ang pagkabaon ko sa mga buto para mabilis itong tumubo.
malambot
Malambot na rin nga pala ang lupang ginamit ko at pagkatapos nga ay didiligan ko lang ito or lalagyan ko lang ng tubig para i-moist sila.
Paano
Ano ba naman, mabilis itong tumubo kapag ganitong paraan nga ang ginamit natin.
Kaya naman
Naman nga ay binasa ko lang nga ang buong seedling tray ng tubig dyan.
pagkatapos
Tapos nga ilalagay ko lang ito sa bakanteng lupa kung saan malayo nga sa mga paglalaroan ng mga bata at hindi makikita ng mga manok.
pa gumamit
Gumamit rin nga pala ako dyan ng sako para takpan ito habang tutubo para hindi kainin ng mga manok at ng mga insekto. Gusto nyo ba ng regalo sa katapusan?
to.
Follow and share nyo na rin tong video na to para ma-notice ko kayo. Salamat! Mwah!